Maligayang pagbati sa inyo, aking mga manonood, lalo na sa iyo, aking guro sa Araling Panlipunan Baitang 7, at sa inyo, aking mga kapwa estudyante. Ako nga pala si Princess Sofia Mendiola Mendoza ng Pangkat Darwin. At sa araw na ito ay tatalakayin natin ang pagsusuri ng aking damdamin. Ang layunin ng aking gawain ay maipahayag ang saloobin sa ginawang pananakop ng mga dayuhan. Ano nga ba ang aking mga dapat gawin upang maipresenta ko ito ng maayos? Una, maghanda ng aking mga materyales. At ano nga ba ang aking mga kailangang materyales? Ang aking mga kailangang materyales ay malinis na papel, gawain pampagkatuto, at panulat. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang panuto ng aking gawain? Ang panuto ng aking gawain ay gumuhit ng tatlong emoji o emoticon na naglalarawan sa aking saloobin sa pamamahala ng mga kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Kailangan ko rin palang ipaliwanag kung bakit ko napili ang emoticon na iyon. Handa na nga ba kayong makinig? Kung oo, tara na! Ang una kong emoticon ay galit. Ako ay nagalit sa iilan lamang negatibong epekto ng mga kanluranin sa Asya. At ang ilan dito ay ang kolonyalismo at imperialismo na kung saan ang mga kanluranin ay nagpatupad ng mga patakaran na naglalayong kontrolin ang ekonomiya, politika at kultura ng mga bansang Asyano. Nagdulot rin sila ng mga digmaan sa bansang Asya at nagsamantala din ng mga mapagkukunan ng mga bansang Asyano. Para sa akin ay hindi lang galit ang aking naramdaman. Ako ay nalungkot dahil alam kong may mga taong nawala ng kanilang pamilya at kaibigan dahil sa digmaan. At alam kong maraming tao rin ang nakaisip na wala na tayong magagawa, wala na tayong pag-asa. Ako ay masaya o namangha dahil sa mga kontribusyon ng kanluranin sa Asya. Ang mga halimbawa ng kontribusyon o ambag nito sa Asya ay ang industrialisasyon, kung saan nagdala ng mga bagong teknolohiya at industriya ang kanluranin sa Asya. Nagdala rin sila ng mga bagong paraan ng transportasyon tulad ng barko at tren. Nagdala rin sila ng mga medisina na nakapagpabuti sa kalusugan ng mga Asyano. Nagtatag rin sila ng mga edukasyon at kultura sa ating bansa. Sa kabuuan, ang impluwensya ng kanluran sa Timog Silangang Asya ay mayroong positibo at negatibong epekto. Bagamat nagdulot ito ng pag-unlad sa iilang larangan.
Maraming salamat sa panonood. Salamat sa pakikinig. Ako ang inyong tagapag-ulat, Sofia Mendoza. Sana'y may natutuhan kayo sa aking maikling ulat. Sana ay magkita tayo muli, aking mga manonood.